Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to my YouTube channel.
Audio Jungle.
Ayan, so magbebenta po kami ngayon ng baboy dito sa isang customer po namin. Itong customer po namin na to, bumili po ng inahin namin tsaka barako. Ganda ng location nila, di ba? Ganda, puro bundok yung gilid. Tsaka yung bundok nila dito, in fairness, ang daming halaman, ang daming puno. Oh, ang ganda, presko. See? Sarap mag-alaga ng baboy dito. Parang wala masyadong magrereklamo kasi konti lang yung kapitbahay mo. Ang ganda ng lugar nila, grabe, nakaka-inlove. Tapos yung mga puno sa bundok, oh, ang dami. Ayan, ang ganda. Ayun na, mag-start na kami magkarga. Ginabi na kami. Ito yung way papunta sa piggery nila. Hindi, okay lang mamaya. Video ko muna tong ano, baboy nyo. Ang lalaki ah. Ang laki. Ano timbang? Ay, ang laki. Yan ang gustong-gusto nila.
First time mong paabot 100 plus, ah.
Oo.
Umabot lang hanggang 100, 150 lang. 1, 200 finishing.
Ang ganda, oh.
Dati na timplanan. Hindi dati nga kada. 2,000 na sir. Pero ito pang niner. Pero
Ano nga, baka dyan na pure blend. Baka pure blend.
Pre, lagi premium na sir.
Ano nga dyan?
Kaya, ano kaya timbang niyan?
147, bagsak di 48.
147.
Di anting-anting na. Tintinag na di anting-anting na. Kaya na kayo ba?
Anong panyo?
113.
Ha?
Sabay kata.
113? Ah. Laki na. <laughs> Ang linis ng farm ninyo ah. Hello, wag mo akong kagatin.
Pagkanta di kanta di
<laughs> May aso. Lalaki ng baboy niya. Actually, itong ano namin na to, customer namin, may mga bumibili na sa kanya, mga pag nasa 70, 80 kilos, binibenta niya na yung mga alaga niyang baboy. Pero sinabihan namin siya na huwag niyang ibenta kasi paabutin niya ng mga 100 plus kasi ngayon nga yung gusto ng buyer namin na taga Benguet. Mga malalaking size talaga. Kaya ngayon, medyo malaki-laki yung kikitain niya kasi ang lalaki ng mga baboy niya. Ingay. Layo muna ako. Ang lalaki ng mga baboy niya. So malalaman natin mamaya kung ano timbang or average weight ng mga alaga niyang baboy.
Mga 4, 5.
Okay na.
Hindi, friend, sa kayang tabaka kanin.
Kung makuwatan eh.
Ang linis ng baboy nila ah.
Hindi, ang linis pati ng lugar.
<laughs> Oh, malinis din yung lugar nila.
May swimming pool kasi, ma.
Ah, may swimming pool.
Pero pagdating dyan, nag-separate yung tae at saka tubig.
Ay, walay na. Okay.
Kana?
Huwag kang palapit sa aso.
Hindi, hindi. Ah, sige.
Dati na dita ko takal nga ginatang nito.
Asan na?
Pwede ka na rumarboto na.
Ningarong magbuto na.
Ayan. Ang pingat ah.
Dati ya. Amo madam. Basta kawing tayo siguro.
Ubing pay. Palitan na.
Kitain mo tayo no patay sampani karo ti tunay nga kwa baboy.
Palitan na habang dakkel pa iti presyo ti kwa. Live weight ngayon. Oo, mababa.
At kasampahan ni gamin kumaata ti gamin ti sampaan pero tama gamin nga kwa.
Ah, tadyan, sampahan niya. Ah.
Pero ate ko sa usaran dat
Ata, okay.
nagaras-garas gar na eh. Pero kwa na kinitas bakit putpututan na madam.
Ata? Ano, manoti putok na nakuanay?
Te,
Anak nung ano?
ay te, kwa na putpututan na.
Oo.
Ado adamat ti 17, 19, kung gado.
Oh, dami. Buhay latong similya ah.
17, Mama.
Manoti inahin nyo tatana.
Ay, atarang na, atin dati madam, mana din nung muna unsi, tapos atin ni kadwa, pito, tapos ate dati sa nga pulo kan lima. Ay, dati abali, dati dati kay maliliit.
Sa, iba pa yung mga ano. Ah, maliliit. Okay.
Nagsasabay na garod madam.
Ala, sabay-sabay di swerte.
Pang-October aja siguro madam.
Mga 70 siguro, may tadi siguro sa jay.
Oo. Ang ganda. Ayan, umulan na.
Sakto.
At sa runong nga naganak agi din naalag nyo.
Oh, talaga?
Yun ma. Pinagpraktisa kasi nung pitan na damit 8, 12, 12, 13.
Oh, ate, sa may mabati.
Oo. Oy, very good.
Ay, di lang, wala lang.
8 lang.
Mm.
Ay, da. Ay, Mama!
Ang dami.
Di ba ba't mo
Malinis ang kulungan nila, oh.
Kasi namin.
Nakakina, start ka nagpaiso.
Kaya.
Ay! Ate, ay mo.
Ito.
Ate, tiya ka nga nagpagata.
Atoy, ano nagpagatas? Bakit?
Ate, ginatang mo kanya yan mga madam.
Oh, talaga?
Ang mo timbang ganda gidi sususo naman.
Mm. Kaya nangyari.
Ate, di ba ti anak natin na, pero ila ko ni gano.
Wala ko yun. Ay, benta nyo na.
One.
Uy, ma! Nine.
Mataas pa live weight.
Wala, dapat si 170 may sa kilo. Amay.
170? Lalaka.
Wala ka garod mata, lalakain ka mata.
Ba't hindi, ano, kaya ng 200 o... Ay, sorry. Ay, ito yung swimming pool nila.
Ah.
Hindi naman sila inuubo.
Hanggang madam.
Kaya da.
Pero nagurias kay lang kami, hampay nga ikan ti swimming pool.
100 kan, oo, tama.
Bawas na kami ganun.
Ito ba yung for disposal nyo ngayon, ano?
Well, at kumano tulungan.
Ate, edi lako yun. Ang lalaki, oh.
Ito din, dadadakal na dito.
Ayan din, oh. Pati ba yan, yan yung ibebenta ngayon? Ang laki, ang linis, ah. Ang lilinis nyo, ah. <laughs> Bagong paligo.
<laughs> Malinis ka na rin, madam, no?
Ang linis.
Pati swimming pool na.
Oo. Mm.
Lagi kay Burias Media, dagiti mano si Binti, agi dagiti nga Burias.
Ah, ang dami. 70?
Pagpadak kami pa eh.
Ang dami, ah.
Agpaspasuso pa kay giti. <laughs> Burias.
Oo.
Mama, pilong agdandak na
Mm. Ang ganda nilang tignan.
Kaya na tayo madam mado ti kuana ikan na, adi tusog na.
Ay, oy, bawas na lang siguro kalahati o ano. Mag-usap na lang sila kung magkano yung bawas.
Well, babawasan na kami naralang na kanya.
Oo.
Ate ti nangadudad na kabsa dagiti matay 15 nagyadami.
Ah, 15. Wala.
Disi ay na disi bi kuma pero natay kupat adati 15 na nabati.
Oh, ano naman.
Linisan talam na.
Ang gaganda, ah.
Kaya
Nanganak na yung inahin na binili niyo sa amin.
oo, madam,
Lahat po.
Ay, lahat!
mga
Ang galing, ah.
Walo.
Hoy, wag yung kainin ng Diyos ko.
Ay, walo yung anak niya, tapos 12, 13, tapos 12.
Awan na tayo.
Madam, na tayo, madam, pero dati nga, guys, ang sana na tayo, nabawas-bawasan may isa.
Basta, oh,
Ngam aji na, aji ko nga mga aji ba, aji na bangon.
Bangat, bangat.
makita ka sa
Matagpagwara man lang eh.
Luktak aji ko ang wangan.
31, sir. 131.
Pana ingatan.
ano timbang?
97.
97. Wow.
Ito ya.
Ang ganda.
133, sir. 130.
Ano timbang?
96.
9, ano?
96.
Ah, 96.
O, ito.
Oh, 150.
22 heads. Ayan. So, ang average weight nito is 91 kilos. Sa 22 heads. Ito na yung pinikpikan. Kain na tayo. Oh, sarap. <laughs> Native na manok. <laughs> O, kain na. Tara, kain na tayo. Ito yung tinatawag nilang pinikpikan. Oh, sarap. Native, native to. Dami nilang alagang manok.
Alam mo yung mga Native.
Ayan. So, kain muna tayo. Wait lang, bago ako magkumain. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell <laughs> para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming, everyone!
Ay, si Kurapan. Pero man